Hindi po tayo gagamit ng maraming mantika at hindi natin ito po prito para less cholesterol ng kaunti.
Ito naman ating karneng baboy, ano po ba tawag dito? Lomo po ba o kasim? Nilagyan ko lang po ng konting toyo, katitik na garlic powder. Kung meron po kayong oyster sauce, samahan nyo po. At saka syempre, pamintang durog. O pinaghalo-halo ko na po. Lagay ko muna itong pasingawan. Meron po itong papel, oh. Tusok-tusukin ko muna, ha. Ilalagay ko na po itong ating baboy na ibinabad sandali. Kaya ako ginagawang ganito para tipid sa mantika at hindi maraming mantika pag piprito natin dahil po malambot na, napasingawan na. Huwag niyo itatapon to ha, at gagamitin po natin yung panimpla mamaya. Lalagyan natin ng tubig.
Dali na! Ilagay nyo na po ang inyong pangalan kung taga saan kayo at nang mabuliwan kayo at baka maunahan pa kayo ng iba.
20 minuto, malambot na po. Chinik ko, mainit eh. Ilipat ko muna din eh sa isang maliit na malukong. Painit po tayo ng 2-3 kutsarang mantika. Magpiprito po tayo ng bawang. Oh. Dadamihan dapat yung bawang ha, pero nakapagprito na po ako ng maraming bawang kanina. Papakita ko sa inyo dahil gagamitin po natin yun sa huli. So ito ay mga 5-6 na piraso lang ng bawang na papupulahin din po natin. Itotodo ko na itong aking sibuyas. Oh, wala na, maghihiwa po ulit si Manang ng sibuyas maya-maya. Yun. Kapag ka mabango-bango na po yung ating sibuyas at bawang, idadagdag ko na po itong ating baboy. Malambot na yung baboy at napasingawan na, di po ba? So papupulahin na lang natin ng konti. Tatakpan ko po at hayaan natin pumula. O, 5 minuto lang po ha. At mapula na yung ating baboy. Lalagyan ko pa po ng konting oyster sauce. At baka hindi lumasa yung ating kanina, yung ating pinagbabaran eh. Konting toyo pa. Kung meron po kayong Worcestershire, lagyan nyo po ng isang kutsara. Kung meron lang. O, ito po yung kabuti sa lata. Ay, parang mali yung ginawa ko. <laughs> Nakasama yung tubig. Bahala na. Hindi dapat kasama yung tubig eh. Pasensya na po. <laughs> 2 kutsarang butter. Tunawin po natin yan. Halo lang ng halo. Sasama ko na itong pinagbabaran. Lalagyan ko po ng mga siguro eh kalahating tasang tubig. At sayang din yun eh. O, yan po. Makalipas po ang mga 2 minuto, lalagyan ko muna ng konting paminta ha. O, ito pong bitsuelas, ilagay na natin para may konting gulay. Saka siling pula. Bago nyo po hanguin, lagyan nyo ng pinritong bawang. Konting halo lang at patayin nyo na po yung apoy. Tapos. O mga kaibigan, lalo na sa ating mga seniors, paalala lang po ang pagkain ng karneng baboy, karneng baka, lalo na yung may konting taba-taba katulad ng ulam na ibinahagi ko sa inyo. Hinay-hinay lang po ha. Kung nagugustuhan niyo po ang mga ulam na ibinabahagi ko sa inyo mga kaibigan, pwede po ba isulat nyo sa comment section dito sa baba at nang mabasa ko po at ako naman ang masiyahan. Si Ron Bilaro po.